Haba ng hair, consistent ang pagpapadala ng food para hindi magutom si misis sa trabaho. Alam kasi na puyat ito sa taping, kaya sa showtime hindi nakakalimot itong si Paulo Avelino na magbigay ng mga comfort food kay Kim Chiu. Pansin niyo ba na ngayon lang naranasan ng aktres ang kanyang pag-aalaga at pagmamahal? Madalas kasi siya ang nag-aalaga sa lalaki. Yung mga ngiti at energy ni Kim Chiu sa trabaho, nakaka-good vibes. Pati mga timbahay na nanonood, nawawala ang problema at pagod. Ayon nga sa mga komento, you beside me talaga at may mga magnet. Diyos ko Lord, sarap tingnan. Sana pagkatapos ng movie, wedding naman nila. Ang sunod, wala na talaga, nabaliw na ako sa KimPau. Sila lang sapat na. Magkaamin na, magkaaminan na kayo para magbunyi kaming lahat. Ayon pa sa isang komento, ewan ko na lang kung paano pa ilulusot ng mga bashers ang mga paninira nila sa dalawang idol natin. Pati nga pictorial ng dalawa, issue sa kanila. Buti na lang, nariyan ang mga quiz, naglalabas ng mga ayuda. Mga gawain ni Paulo sa likod ng kamera ay ang pinakagusto namin. Low-key at todo alaga in private. Kilig malala, wala kaming masabi kay Paulo Avelino, kundi salute kami sa kanyang kabutihan na ipinapakita sa aming idol. Malaki ang tiwala namin.